So ayan guys, good morning sa inyong lahat. Good morning no, sa mga panood nito, sa mga ano lang, solid na mga nanonood ba? Sa gusto lang ng mga view. So pupuntahan natin yung ano, ah, di, ako lang pala. Pupuntahan ko yung area kung saan nawala yung pamain ko ng dalag. Sayang kasi yun guys, kasi eh, ang bili ko noon two fifty. Isang piraso. So nawala siya. Naputol. Ang liit pala talaga nung tansi na ginamit ko. Sabi ng uh, talagang veterano na, na nagdadalag dito, sabi niya, maliit yung tansi mo, kailangan mong lakihan. So ngayon pupuntahan natin. Ah, ako lang pala. Para makuha. Kasi tingin ko, ayan yung nakikita niyo parang may tubig sa ano malayo. Dati ganyan na, ay nakawala yung aso. Dati hanggang dito yan. Hanggang dito ngayon malayo-layo na. Ibig sabihin, yung nawalan ko ng ibig sabihin yung nawalan ko ng pamain, medyo wala na tubig doon. So ito yung view namin dito guys sa amin. So ayan, ito yung produkto sa amin guys, kangkong. So dito yung kapitbahay namin, oh. Si Nanit, umaangkat ng kangkong siguro. Ayan oh, yung, yung dabit niya. Pupuntahan natin yung ano. Ayan guys. So, puntahan muna natin. So, sa mga gusto lang ng mga view-view dyan, yung mga view namin dito, ito yun. Yan. So abot-abot dito ang tubig. Nung nakaraang araw, hanggang dyan yung tubig, oh. Hanggang dyan. So tara. Ayan, ay, mala ay may matubig pa guys. Ano? Matubig pa rin, matilapia rito guys, kahit dyan, oh. Ayan ah. Kita mo yung mga kawayan na yung nakatayo. Yan eh ano, ah, ano ng tilapia po yan. Tawag dito. Mga ano ng tilapia, ayan, mga usok-usok na yan, yung may flag. Ano yan? Kung kinaramjo, ang tawag dyan palangre. Abot ka pala tubig dito, paano ko mahanap yun? Pero bumaba na yung tubig eh. Subukan lang natin guys. Subukan lang natin tingnan guys kung andyan pa ba. So ito, abot ang tilapia dito guys. Ayan, may mga ruburap sila dyan oh. Yung parang screen. Abot pa yung tilapia dito, may namimingwit pa nga rito. Nung nakaraan dito, may namimingwit kasi dito, abot sa kalsada dito yung ano, tubig. Ang daming huli dito nung nakaraan. Ayan. Ito ay parte ng Laguna de Bay.
Ayan. So, papakita ko lang sa inyo sa may mga gusto lang. Pasensya na kayo, medyo magalaw yung kamay natin. So ito, ito yung pangkabuhayan ng mga taga rito, kangkong. Pinusukan nila para tumaas man yung tubig, hindi ano ba, hindi aano rin. So ito, kahit dito ka lang mamingwit, ayun oh, yung may mga kulay buting green kung nakikita nyo, pangisda rin yan. May mga ano dyan, may mga pinambibiti na pamain dyan. Ayan, so ganito kalawak ang spot ni BARIKIG. Yun nga lang kasi wala akong magiging katuwang ba mag-vlog. Asawa ko lang yung kasama ko. Yun nga lang, hindi kasi tumatagal yung asawa ko. Ayun, naabot na tubig dito guys. Malalim-lalim pa pala dito. Sana mahanap natin guys yung pamain ko. Daming tilapia dito guys. Andyan yung pamain ko. Dyan banda na wala. Ay, malalim pa. Sige guys, aanuhin ko lang ha. Susubukan ko lang kung makikita ko yung pamain ko. Malalim pa to. Hindi ko pa mahanap yan ngayon. Malalim pa eh. Malalim pa. May kitang pa oh. Baka madali ako ng kitang. So dyan nawala guys yung ano ko. Dyan, banda dyan yung pamain ko. Nakikita mo yung ano. Kung nakikita nyo yung ibon na yun, kulay puti na yun. So isusum ko ha, kung, kung aabot. Ayan, yung kulay puti na yan na ibon, nandyan. Yung pamain ko, nandyan banda. Diyan nawala. So nga lang, malalim pa to. Kahit anong gawin ko, hindi, hindi maaano yan. Hindi makikita ngayon yan. Malalim pa eh. Pero nung nakaraan guys, nung nakaraan guys, yung tubig, yung tubig dito, sa pool pa to. Malalim, malalim pa nung nakaraan ito eh. Ayun, may nangangangkong yata doon, no, nangingisda yan. Ah, nangangangkong. Ayun, oh, tao. Sige guys, try ko. Maliligo rin naman ako eh. Subukan ko muna hanapin doon. Sayang kasi, sayang kasi yun guys, kasi ano, two fifty ba? Alam nang wala, wala tayong ano, pera, nawawala pa. Sige, so try ko lang hanapin. Pakita ko na lang sa inyo pag nahanap ko. Yun guys, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, dito na tayo sa sinasabi kong ititesting natin yung Bagong uh, order natin na Shimano three meters. Yan. So andito na tayo sa spot. Papasilip ko lang sa iyo yung spot na pag-aanuhan natin. So ito yung ito yung ano guys, papakita ko sa inyo yung uh, ano, pain, pain na pangdalag na sinasabi ko para kina ano, kina Ramjo. Papakita ko sa inyo. So ito yon.
Digo, ano?
Ito yung pamain talaga pangdalag. Ayan, oh. So pagpasensyahan nyo na guys, merong medyo maitim ito bandang kanan to o kaliwa pag saan kayo manonood. May tak ano kasi to sa screen protector ba tumatama. So ito yung pangdalag talaga to. Yan, ito yung pamain pangdalag. So itatry natin to mamaya. Ano boss, meron? Ha? Wala. Wala pa.
Wala pa. <laughs> Wala pa daw po.
Malas.
Hipon ng pain mo no?
Hipon.
Ah, ang ganda ng ano ni ano oh.
Malas.
Ah, yung kambing.
Sunbathing na ba?
Ano ba na?
Ah.
Ano?
Ganda na, may daming isda oh, liliit.
Parang ayoko maligo.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Maligo ako eh. Lagi mo ako. Tawa ka niya, Mimi. Maligo ka.
Sila.
Oo, napaganda niya. Ito rin siya lang.
Ayan, gilid-gilid. Anong pamain doon?
Nagsabi na ko. Ay, doon sa maganda. Yung gano'n din yung lagi sa mo sa ilog eh.
Bulate yung pamain.
Ito rin siya.
Ah.
Ganun lang trailer mo. Yung gano'n yung lagi sa ano sa ilog.
Ah,
Ah.
Yung pang ilog.
guys, ano, ayun oh. Huli na oh.
Saan?
Ayun oh. Ayun, laki.
Saan?
Ayun oh.
Saan? Oo, yun. Nakahuli.
Ayun oh. Boss, pakita ang huli. Ayan guys, oh, kita niyo. Ang laki oh.
Ayan, oo. Oh, nakahuli na. Oh.
Dito lang, sa gilid lang yan guys ng palayan. Ayun, may, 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 hintayin natin may angat yung huli na ayun oh.
Tsaka, ang dami na pala huli, oh.
Takbo na kaya. Takbo na kaya.
Ang dami na
Takbo.
May mga dumadayo pa dito guys, yung ano, mamimiwas lang.
pala huli ni Kuya.
Marami din talaga kasi dito eh.
Mataas na ata yan dyan lang dyan.
Rachel!
Diyan lang sa gilid eh oh.
Malaki pa nahuhuli namin sa ganun eh.
Hmm.
Sana, Rachel!
Ah.
Malaki pa nahuhuli namin doon. Malaki na.
Oh.
Mababa.
Darling, hindi na ata kaya. Malalim na dyan.
Malalim na ba doon? Ayun, may
Mababaw lang doon.
Uy. Ang tabutyo, ah.
Kung tayo sa sa dulo. Rachel!
So guys, namimiwas din dito lang sa gilid-gilid. Ano boss? Meron na? Wala pa. Wala pa.
Ayun pa!
Darling, baka ikaw naman yung ano.
Ayun pa sa bangka!
Grabe. Ay, laki!
Ha?
Ang laki ng nahuli.
Nasaan?
Ayun o. Laki!
Nasaan?
Ayun o.
Ayun na.
Guys, oh, swerte oh. Laki.
Ang galing, isang galing.
Galing eh, no? Ba't tayo hindi tayo nakakahuli? Pero bibigyan tayo ng Panginoon, guys.
<laughs> Lagay mo dyan. Dyan ah. Yan.
Dito kalsada kasi to. Yung nilalakaran namin, kalsada yan. Kaso nga lang, lumalaki na yung tubig ngayon. Kaya yun. Ay. Lumalaki ng tubig. Kaya hindi na kayang pasukin ng ano, tricycle. Yung kalsada na wala na, puro na tubig. So doon tayo yun sa may, kung nakikita niyo, madilim guys, gawa nung madilim nga yung ano. Kung gagawin natin ngayon, pa, patapon-tapon lang tayo ng tapon. Pangdalag kasi. So sana makachamba para may maibigay tayo sa kasama natin na bata. May kasama kasi tayo bata guys, na wala na yung taga niya, pang tilapia yung pamain niya. <clears throat> Nawala nga lang yung taga niya. So bibigyan na lang natin mamaya. So papakita din natin to para magka-idea sila ano. Ah, Boss Ramjo, kung paano ang gagawin. Ayan oh, puro ano yan, may mga isda na dyan pumapasok guys. Ayan, puro mga isda na yun, lawak na. Ano nakita mo? Nahulog. Baka nandito. Bigyan na lang kita, meron dito. So mamaya na lang guys. Pagka nagsisimula na tayong manghuli at uh, makahuli na. So sige. Update, update na lang.